Magkano nga ba ang kayang kitain nga ng PiSO vendo sa loob nga ng one month mga kumare ko? At eto nga, i-reveal ko sa inyo kung magkano nga ba ang kinita ng PiSO vendo nga namin sa loob nga ng isang buwan. Napakalaking bagay talaga na meron ka nga kahit ganitong simpleng business lang mga kumare ko, yung kahit papano nga buwan-buwan ay meron kang mapagkukunan kapag oras nga ng pangangailangan. Yung araw nga pala mga kumare ko, eto nga at magsisimula nga kaming magbukas nga nitong PiSO vendo mga kumare ko. At nung mabuksan na nga eto nga at magsisimula na nga rin pala kaming magbilang nitong mga barya. Sabi nga nila mga kumare ko, wag mo talagang lalanglangin lang ang piso dahil ang piso mga kumare ko kapag iyan ay napagsama-sama ay talaga namang malaking bagay na. Tayo na nga pala mga kumare ko, sinisimula na nga pala namin bilangin yan. Ang una ko nga palang kinukuha dyan yung mga tigli limang piso at ipapahuli ko na nga lang sa pagbibilang iyon ng piso. Bali may pinakamay-ari pala ng vendo machine na yan mga kumare ko. Tapos parang may hatian na nga lang kami dyan mga kumare ko. Pero malaking bagay na nga rin kasi kahit papano nga eh, meron nga kaming natatanggap kahit papano pag nagbubukas nga yung bendo. Bali sixty forty nga pala mga kumare ko ang hatian namin dyan. Yung sa may-ari ay sixty tapos sa amin naman ay forty. Ganito naman mga kumare ko ay depende rin talaga, may time na malakas, meron din namang time na mahina kasi may time na maraming gumagamit at meron din namang time lalo na nga kapag may mga pasok ay merong konti lang talaga ang naguhulog. Ito nga pala mga kumare ko ay laman nga ng January at saka February. Tapos ito nga mga kumare ko, naka four thousand two hundred din naman kami lahat dito sa bendo mga kumare ko. Ang akin nga dyan ay one seven, sa may-ari ay two five. Diba? Kahit papaano mga kumare ko ay talagang malaking bagay na.